Hello mga kapatid, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Bro, sis, madam. Ito naman po ang inyong lingkod. Nagbabalik naman po mga kapatid, ang Hiwaga ng Kalikasan. Meron naman po tayong ibabahagi ng mga iba't ibang gamit mga kapatid. Kidlat, Trinity, Santuara, at mutya ng baha at ngipin ng isang elementong kapre mga kapatid. At meron din tayong ano, itong pandakaki. Yan mga kapatid, at tatalakayin din natin mga kapatid ang mga nakatagong lihim ng pagpapagana ng gamit. Yan mga kapatid, pero bago ang lahat ng yan, ipapatugtog muna natin ang ating mga hiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Kumusta na po kayo mga kapatid? Ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit mga kapatid sapagkat busy-busy po talaga sa ano, sa trabaho. Maraming order na order na ano, hollow blocks. Yan mga kapatid. Ito, marami na tayong ano dito, yung, yung tawag dito, yung kubal. Pero hindi yan ang tatalakayin natin mga kapatid, kung hindi ang mga susi mga kapatid ng elemental. Apat na elemento. So talakayin din natin ang susi ng hangin, tubig, kidlat at saka lupa. Yan mga kapatid. Ito mga kapatid, kung makikita niyo mga kapatid, ito ay dila mga kapatid ng kidlat. Yan mga kapatid, oh. Dila ng kidlat. Lakas nito mga kapatid, yung dila ng kidlat. Ibang klase ito mga kapatid sapagkat may pagkaasero. Ito yung isa, oh. Isa itong uri ng pangil. Yan oh. Tumalsik siguro yung ano, isa. Parang may mga bultahing ano, gumagapang. Tumalsik, tumalsik yung kapiraso nito. Yan mga kapatid, ang ganda. Ito naman yung ano, uri ng kidlat mga kapatid. Meron itong kaparehas na hugis tres pico. Nakuha ng ating uh, kaibigan. Yan. Itong kidlat na ito mga kapatid ay nahulog mga kapatid mula sa itaas. Nahulog dito doon sa ano, sa paa ko, sa harapan ko mga kapatid. Ito. Talagang nahulog mga kapatid, pero wala namang tao. Kusang nahulog mga kapatid ito. Yan, hugis tres pico na ano, kidlat. Ito naman yung isa. Nakuha ko doon sa ano, sa bundok mga kapatid.
Minsan naghahunting ako doon sa gubat mga kapatid, uh, ano, bihira lang ito matagpuan mga kapatid. Ilang buwan din mga kapatid na sa isang buwan yan lang apat yung ano nakuha ko na kidlat. Ito yung mga hugis tres pico. Ito man, ito naman mga kapatid, kung makikita niyo mga kapatid, ito yung ano, pangil ng baha mga kapatid, yung mutya ng baha. Yan o. Kung mapapansin niyo mga kapatid ay may naka ano na ano, buhaya na yung lumulutang na buhaya mga kapatid, oh, dito. Yan oh. Ito ay uri ng mutya ng pangil ng baha. Yan. Yan oh. Ito yung mas malupit mga kapatid. Tingnan niyo mabuti mga kapatid ha. Yan. Anong una makikita niyo mga kapatid? Yung, ito yung ano, ang gabay nito mga kapatid ay buhaya at saka itong puting pating. Yan oh. Yan, pating po yan. Tingnan niyo mga kapatid itong mutya ng baha natin yan. Yan oh. Ang nakabuka pa yung ano, may mata. May silik-silik pa dito mga kapatid oh. Yan oh. Ito ay mutya ng baha. Yan, may gabay na buhaya at pating. Yan. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid. Ito naman yung ano natin mga kapatid. Ito yung pangil ng ay yung ngipin ng kapre mga kapatid. Yan oh. Tingnan niyo mga kapatid oh. Itong dalawang to. Yan oh. Naninigarilyo pa mga kapatid. Yan. Ito ay pangkalahatang gamit mga kapatid. Yan oh, na may nakatayo pa. Yun. Yan oh. Talagang may hawak pang ano, tabako. Yan mga kapatid. Ito naman yung ano, yung ano mga kapatid, yung bigay ni Agimat ng Mangyan. Yan oh. Meron na siyang ano, nakatagong gabay. Yan. Ito yung pandakaking dagat mga kapatid na itim. Pangontra pandepensa sa kulam at barang. Ito man yung ano, kaloob ni Bro Joel Cajucom. Yan. Kilala yan sa Antingero. Ito yung dignum, dignum ata na ano, taal. Yung sinagtaal kung tawagin nila. Ito ay bihira lang mat matag makuha mga kapatid sapagkat ito ay isa sa malakas na gamit. Yan. Ito naman yung ano, Holy Trinity natin mga kapatid na pangkalatang depensa. Dalawa ito mga kapatid. Yan.
Holy Trinity, maliliit lang. Yan. Dati nagkasa ako nito mga kapatid, hindi pinutukan. Yung isa naman kinuha na ano, binigay ko sa isa kong ano kaibigan. Kinuha ng ano, yung pinsan niyang sundalo. Yun, mabisa daw, lumalakas siya mga kapatid. Ito naman yung ano, Santuara. Yan. Santuara ay mainam po yung ano, pangbuhay ng gamit. Yan mga kapatid. Pambuhay ng gamit spiritual. Ibabad ito sa ano, tubig. Kasama yung ano, yung mga gamit natin lahat. Babad dun sa isang planggana mga kapatid. Sa kadasalan. Matapos ng dasalan ay kusang papalakasin mga kapatid ang mga nanghihinang gamit. Yung nasabi ko mga kapatid na tatalakayin natin ang nakatagong sekreto mga kapatid na ayaw ilabas ng iba mga kapatid. Yung susi ng apat na elemento mga kapatid, susi ng apoy, susi puder. Yan, susi puder ng apoy. Isa lang yung ano, susi na siya, puder pa ng apoy. Kidlat. Yung susi ng apoy, lupa, hangin at tubig. Meron din sa Bato Umo, meron din sa ano, sa Santuara. Yan mga kapatid, para mas mabisa, mas madaling mapagana ang mga gamit mga kapatid. Sino ang ano, mga nangangalaga ng mga susi mga kapatid? Kailangan mga kapatid na meron kayong dasal ng apat na ebanghelista sapagkat sila ang nangangalaga sa apat na elemento. Elemento ng hangin, tubig, lupa at saka apoy. Matapos niyong dasalin mga kapatid yung ano, yung dasal ng bawat ebanghelista, isunod niyo yung ano, susi, mga susi mga kapatid. Yun po ang hanapin niyo, yung ano, susi. May sariling, dapat may sarili kayong pagtuklas mga kapatid, hindi yung ano, hindi yung kusa na lang isusubo mga kapatid. Yan, kailangan din na magsipag kung nangangailangan na ano, yung mga gusto talaga na magkaroon ng mabisang gamit, ay tuklasin ninyo mga kapatid yung pangsariling tuklas. Yan mga kapatid, diyan nyo makikita ang inyong pagpupursige kung mapapagana ninyo or hindi ang gamit. Meron namang kumukuha na napapagana nila yung gamit nila, yung iba naman hindi mga kapatid. Kung hindi para sa iyo ay hindi talaga para sa iyo. Kung para sa iyo naman ay mas mabisa mga kapatid. Yan. Yan ang mga gamit natin na kakaiba mga kapatid.
Maganda itong kakasahan mga kapatid. Itong dila ng kidlat na ito ay kasahan ko sapagkat pagkaasero eh. May pagkaasero. Ito din ah. Mas nagustuhan ko itong ano mga kapatid eh. Itong gawin kong pang sarili. Yan oh. Ano talaga eh, buhaya talaga siya oh. Buhaya. Nakalutang. Kung baliktarin naman dito, pating. Yan oh. Meron pang mga ano, silik oh. Ito yung sa likod niya. Talagang mabisa ang pangil ng baha na mutya. Yan. Yan ay bibihira lang matagpuan. At ang kidlat naman mga kapatid ay ganun din mga kapatid. Meron din niyang ano, pangalan, lihim na pangalan at susi, pampalakas. Yan. Dapat ninyong tuklasin mga kapatid ang mga nakatagong bisa para talaga namang mapagana matapos ninyong dasalin at maihipan ninyo yung susi ng bawat elemento, ay talaga namang lalakas yan, magkakaroon yan ng bisa mga kapatid. Katulad ng motor, kumbaga, paano yan aandar kung walang susi? Yan mga kapatid, kung meron namang susi, eh wala namang gasolina. Eh paano yan tatakbo kung walang gasolina? Kailangan talaga ng ano, maraming paraan mga kapatid paano mapagana ang gamit. At siyempre meron dun, meron din mga kapatid ang pagsubok. Yan, hindi mawala yan. Yung iba na kumukuha sa aking gamit ay nagkakaroon sila ng sakit. Yung bang sinusubok ng gamit yan. Kahit ako, matindi ang pagsubok ko dati. Yung magkaroon ka ng sakit, yung bang mawalan ka ng tiwala. Pero kung mataas ang pananampalataya mo sa dakilang amang may likha, eh talagang ano, mabisa talaga ang mga gamit. Iiwas ka sa mga hindi inaasahang mga disgrasya at sa mga mapa-, mapanirang mga tao at yung mapagsamantala mga kapatid na mga tao. Yung iba sinasabi nila na kulto daw o demonyo daw ang sinasamba ng mga taong may gamit. Yun po ay nakadepende sa nagtatangan kung siya ay papanig sa demonyo at kung siya naman ay papanig sa amang may likha. Pero dapat mga kapatid na sa amang may likha tayo papanig sapagkat siya ang nagbibigay ng walang hanggang kapangyarihan at walang hanggang kakayahan mga kapatid.
Yan po mga kapatid, ang mga demonyo ay talagang masama mga kapatid na sila ang tutularan sapagkat may kapalit mga kapatid ang kanilang ibinibigay na kapangyarihan. Kahit gaan, kahit gawin ka pang immortal, may kapalit yan, buhay mo or kaluluwa yan. Pero kung sa amang may likha naman, at talaga namang ang kapalit naman nun ay walang hanggang buhay mga kapatid. Yan. Pag impyerno, nako, susunugin ka niyan mga kapatid. Dapat na ano, mas mabisa kung nakapag-debosyon kayo mga kapatid ng forty-nine days. Debosyon kayo mga kapatid ng unang Biyernes mga kapatid. Dapat sunod-sunod yan. Iwasan ninyong gumawa ng kasalanan para kalugod-lugod kayo sa paningin ng amang may likha. Huwag muna kayong ano, kung babaero kayo ay huwag muna kayong ano, mambabae. Yan mga kapatid. Iwanan niyo yung pambabae sapagkat kakarmahin talaga kayo mga kapatid. Iiwan kayo ng gabay ng gamit. Yan po ang totoo mga kapatid. Yung gamit naman ay dadasalan ninyo ng pangkarga mga kapatid, yung kabal, kunat, lihis bala, sumbalik bala, pangwasak ng baril, yung ayaw putukan. Sapagkat for example, ito lang itong gamit nito, ito Trinity, ayaw putukan. Paano kung magaling yung ano na engkwentro niyo, magaling sa panudla, natudla yung ano, yung ayaw putukan, pumutok siya. Eh, yung inaasan mo rin yung ano, bisa niya na hindi putukan, na, na kontra mga kapatid at pumutok, eh, natamaan ka, patay ka mga kapatid. Pero kung meron ka sa kumpleto yung kabal, kunat, lihis, at saka sumbalik bala, ay meron, meron ka pang depensa, yung wristback. Yan mga kapatid. Yan po ang mas mabisa, maging solido kung nagkakarga ka rin ng gamit mga kapatid, maging sa katawan mo. Yan mga kapatid, para kung ang gamit mo o kabal sa gamit, lihis ba, yung lahat-lahat ng depensa sa gamit at lahat ng depensa sa iyong katawan ay nag-isa, matigas pa sa asero mga kapatid. Yan mga kapatid, sana po ay may natutunan kayo mga kapatid. Sa mga hindi po naniniwala sa mga ganitong usapin, malaya po tayong maghanap ng mga video na nararapat para sa atin. Skip niyo lang po mga kapatid at iwasan na lang pong mag-chat o mag-comment ng kung ano-ano.
Para maiwasan po natin ang hidwaan mga kapatid. Shout out po sa inyong lahat mga bro, sis, madam, saan man kayo naroon sa mundong ibabaw. Shout out po sa inyong lahat mga antingeros, antingeras, kapwa vlogger, at sa lahat-lahat ng tumatambay. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat.